Video na naman.
No. Oh, video. Ayaw mo. Siyempre, nagde-date nga tayo eh. Para may patunay. Tapos itatag natin sila Ate Abby.
Mm.
Kita ba yan?
Oo naman.
Kita, medyo malayo-layo. Baka malaglag sa dagat. Si Kuya.
Na.
I-style dati, i-style ko dito, uupo lang ako dyan, tapos ilalabas ko yung ano ko, iihi na ako. Na may baywalk pa dito. Kasi punuan lagi banyo dito eh. Ganda ng asawa ko. I love you.
I love you too, babe.
Talaga? Gano'n mo ako ka-love?
Siyempre, love na love.
<laughs>